Mga lalabs, for today's vlog, sasagutin ko lang yung tungkol sa mga question dito sa aking vlog na or previous vlog. Ayan, so may isang comment kasi doon na medyo siguro curious siya and gusto niya rin magtayo ng ganitong negosyo, ganito. So ayan, sasagutin na natin niya yan kung ano yung mga kailangan niyang gawin para nang sa ganun ay magkaroon na siya ng idea and ano ba talaga yung kailangan at talagang kailangan gawin. Ay, ano daw? Ulit-ulit. So, ayun na nga guys. So, ang tanong niya kasi is kung kailangan daw ba ng Brgy Business permit kung magtatayo ka ng ganitong business. So, um, sa totoo lang guys, napaka-importante po na pagka nag-open na kayo nito, ayan, kumuha muna kayo ng um, Brgy Business permit, tapos D T I. Tapos, syempre guys, kung sa ano nyo ay sa City Hall, register nyo rin. Kuha rin kayo ng business permit. At syempre, kay B I R. So, pero pagka ano pa lang naman, um, yung iba kasi dito sa amin, mga katabi namin, um, Taguig to guys, sa Taguig area. So, nagkuha lang sila ng D T I, Brgy Business permit, tsaka Mayor's permit. So, pagka sole proprietor, parang hindi naman ganong required na i-register siya sa B I R. Pero syempre, mas maigi nang i-register nyo pa rin sa B I R para sigurado na, ah, nakarehistro yung inyong business just in case. Kasi na, tulad sa amin, may mga company, di ba? May mga bumibili na kailangan ng O R, ganyan, or sales invoice. So, kailangan nating magbigay. So, kailangan natin mag-issue ng resibo. Pero, pwede naman hindi. And may ano naman tayo eh, may tax naman tayo kay City Hall. Kaya sa amin, ginawa na lang namin, kumuha kami lahat. Kumuha kami ng Brgy Business permit, tapos D T I, tapos Mayor's permit or business permit, tapos B I R. So, sa pagkuha ng business permit guys, medyo madami-daming requirements pagka ganitong mini hardware. So, kailangan nyo ng locational clearance. So, ganyan. And depende na rin sa municipality nyo kung magkano yung babayaran, ano yung mga inclusion, and yung ano guys, mayroon pa siyang insurance, ganun. So, bale, makakagastos kayo nun siguro ng pagpa-registered pa lang is mga more or less eight thousand, ganon. So, yun lang. Maraming salamat. Don't forget to like, share, and follow.